I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang blessings na natatanggap ngayon ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan alam naman natin na kaliwat kanan nga ang kanilang endorsement at projects. At syempre, hindi nga talaga nila nakakalimutan na mag-business. Kaya naman ito ang ating Donny ang pag-uusapan natin ngayong araw, na kung saan ay tinayo na nga at nagbukas na ang kanyang bagong business. Narito nga guys sa nasabing post. Ayon pa nga sa caption ni Donato, First Station Shell South Forbes now open. Naumani nga agad ito ng maraming komento. At makikita nga rin siya na nagkomento nga rin ito ang si Darren Espanto. At sobra talaga silang natuwa at kinongrats nga ito ang ating Donny. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at talagang nagtra-trending na sa social media. Sobra talagang nakakabilib ang bawat achievements ng ating Donny at Belle, together man o individual. Kaya stay tuned lang tayo for more update.